Next time na lang, Ma'am Lynette. Excuse me.
Ah, sige, Lynette. Kakausapin ko muna siya.
What?
Ano ang sinabi mo kay Lynette?
<laughs> Doc, relax ka lang.
Ano ang sinabi mo kay Lynette?
Natatakot ka na malaman ni Miss Lynette yung sekreto mo, Doc?
Anong problema mo, Dr. Lyndon? Huwag mo kong sasagarin, ha? Binabalaan kita. Tumigil ka sa ginagawa mo.
Gusto mo akong tumigil? Huwag kang mag-file ng kaso against me. Doc, wala kang maririnig mula sa akin. At wala rin maririnig si Miss Lynette sa sekreto mo. Dahil kapag nalaman niya yung totoo, makikipaghiwalay siya sa'yo. Believe me.
Huwag mong gamitin yung sikreto ko para makuha mo ang gusto mo. Ikaw ang matakot sa akin. Dahil hindi ako natatakot sa'yo.
Doc, alam mo kung ano yung pinagdaanan ko. Alam mo kung gaano kasakit yung nangyari sa akin mula nung mawala si Emily. You know that. Wala akong sinasaktan. Kaya please, nakikiusap ako. Huwag kang magsampa ng kaso sa akin. Yun lang. Ayaw mo.
Hindi mo ko masisira kay Lynette.
Eh di sumunod ka sa gusto ko.
Ano napag-usapan niyo ni Doc Lyndon?
Ah, wala yun. Huwag mo intindihin yun. Pasensya na kay Doc Lyndon, ha? Pero Lynette,
Carlos, kahit ano pang sabihin sa akin ni Doc Lyndon, hindi ako maniniwala sa kanya. Bakit ako maniniwala sa kanya? Eh, morphine addict yun. At sinungaling pa. Kaya kahit ano pang sabihin niya sa akin, hindi ako maniniwala sa kanya. Siyempre, mas ikaw ang papaniwalaan ko. At saka isa pa, wala ka namang tinatagong sikreto sa akin, hindi ba?
Alam mo, Carlos, hindi tama yung ginawa ni Doc Lyndon eh. Pati ikaw tinatarget niya. Alam mo, kung ako sa'yo, ituloy mo na yung pag-file ng kaso laban sa kanya. Total naman meron kang hawak na ebidensya, hindi ba? Kaya ituloy mo na yun.
Ah, Lynette. Malaki talaga yung galit mo kay Doc Lyndon, no? At gusto mong ituloy ko yung kaso laban sa kanya.
Carlos, hindi ako galit sa kanya. Ayoko lang sa mga taong adik at mga sinungaling. Ano kaya yung sikretong naisip niya gawin laban sa'yo? Ano kaya yun? Malamang may kinalaman kay Moira, no? Total, yun lang naman yung alam niya na pwedeng makagalit talaga sa akin eh. Ay nako, bahala na nga siya. Sinungaling naman siya eh. Ay.